Bili kami guys ng pandesal. Ayan. Maaga yung bakery dito. Ito ng pandesal. Pambukid ata ito na. Yung mga tinapay na yan na. May tinapay doon ang mama? Kuya, magkano po ang ganitong tinapay?
Ay, hindi ko binibenta yun.
Ay, hindi binibenta yan?
Ito lang po, itong tasty box na ito.
Ah, bakit di binibenta to? Naka-display?
Kaya po na po yung school.
Ah, sa school. Ano, sige po. Guys, andito na kami sa bukid. Ayan, oh, maliwanag na. Liwanag na sa labas. Nung umalis kami sa bahay, gabi. Gabi. Ah, madilim pa pala, madilim.
Gabi pa kayo umalis.
<laughs> Madilim pa. Nagluto, maaga ho ako nagising, nagluto ng pagkain ng mga bata. Magtimpla tayo ng kape. Bumili kami ng pandesal o mainit pa. Kape. Pero ako ay maligamgam lang. Madaming kape ang gusto mo, Mom? Ha?
Ano?
Sinalang na pala ni Mama yung munggo na lulutuin natin. Ayun, oh. Yun. Oh. Kala ko ako pa, si Mama para nagsalang na. Munggo ito, munggo. Ayan guys, ang lutuan dito, kahoy. Pero sa loob, pwede naman. Ah, gasol. Ayan yung ano, munggo. Ayan yung munggo. Ayan. Kasi matigas ang munggo. Sa kahoy talaga yan, ano, ilalaga. Ayan, oh. Good morning mga manok. Kamusta kayo mga manok? Nagugutom na naman uli kayo. Ayan. Ayan guys, oh, maliwanag na maliwanag na dito. Ayan yung harapan ng, ay, halaman ng Yan, pakape! <laughs> Nagkakape din yung ano, yung unggoy. Ah.
Ang aking tabo.
Parang dami mo naman pakain.
Sabi ni Papa, kalahati ito tabo eh.
Kalahating tabo.
Ay, madami kaya yun.
Ha?
Guys, oh, nag-harvest sila ng itlog. Pwedeng ilaga yan, ha?
Oo.
Ah, balot, baka balot na yan.
Hindi.
Hindi, bago lang daw yan.
Bago eh.
Ah, bago pa lang.
Pag walang maitlog at walang nalimlim, walang manok,
Ayan, oh, mag-harvest ng itlog.
Ah, ba't ito merong ano? Luma yata ito eh.
Luma yan.
ay matagal na yan, hindi na ano siguro. Ay baka yan ay ano.
Balot kaya yan?
Luma na ano. Ito bago. Apat to, mama.
Apat. Asa wag na, itapon mo na rin yan.
Kunin ko itong dalawa kaya.
O, kunin mo. Bago.
Bago
Bago yan, Mon?
Oo, yan.
to, bago. Ito yung luma.
Yan. O, yan, o, itlog pa.
Ah, oh.
O.
Ala, may itlog sila.
Itlog natin.
Itlog.
Tingnan mo yung isa mo.
Organic yan, guys.
Ay.
Organic.
Yung isa, tingnan mo kung meron.
Oh.
Fresh na fresh kami.
Fresh na fresh yan.
Tingnan mo kung meron.
So, masarap dito sa bukid, guys. Oh, pag may mga alagang ganyan. Sa dami ng ano, mga inahin ng mga matpapa na nangingitlog.
Wala. Tama na.
Yan, oh.
Dito, meron pa din sa likod.
Ay, lilim na yata lahat dyan.
Naglilim na.
Parang nakita ko lilim na lahat dyan.
Testing nga kung siplagin ka. <laughs>
Ay, meron. May laman lahat.
Yan man.
Ayan.
May laman lahat.
Ayan, oh.
Yung isa ka, tingnan mo sa dulo kung meron.
Mga naglilimlim.
Nakatuwain mag-harvest ng ano? Ng itlog.
Oh, ya, kita pala yan. Makikita pala dyan kung may, ano, may itlog.
Siplagin ka dyan.
Hindi, hindi.
Ba, may sisiw na.
<laughs> May sisiw? Saan?
Oh, meron din ni mama dalawa na ano.
Itlog.
Bago?
Hindi natanggal.
Ay, tanggali.
Luma ng itlog.
Ay, tanggali yan.
Ah.
Ay, siguro ang laman yan, bulok na ano ho.
Ay, oo. Nalimliman na yan. Hindi yan na, ano. Bumaba na ano yan.
Bugok na siya.
May, ano, may sisiw.
Oo, may sisiw.
Ilan ang sisiw niyan?
Meron dyan kay Dada.
Ah, meron ka ho dyan?
Diyan na, ano.
Ah, alam ho nila.
Ano.
Ano, daming itlog.
Maraming itlog eh.
Madaming itlog siya pero ano?
Babuk na yan. Sarap to itaga, Raymond.
Saan kaya ano ko?
Ito. <laughs> Katuwa yan, itlog.
Saan mo nakita may sisiw?
Ano, parang napapakinggan ko eh. <laughs>
Itlog kami.
Buhay na buhay probinsya.
Wala na yung isda, nagtago.
Napakain ko na yan eh.
Papakain na, tahimik na.
Ito mo yung aming isdaan, fish pan.
Kaya naandyan na sila sa isayan dayan. Nasa isayan na yan.
Ah, napakain niya na kanina. Wala na ulit. Hindi na umultaw.
Tago na. Nasa isayan.
Magwalis na ulit tayo. Masarap ito. Ay, ano, scrambled egg. O kaya ano.
Ayan guys, oh, kinuha na yung abono dito.
Are.
Kasi, imimix yon.
Eh, pasok ito.
Imimix. Dito. Ayan oh. Ipag-mix yan, yung puti at saka yung brown. Ganda ng ano oh. Ng place. Ah, dito pala maghahalo. Hahaluin. Picture tayo.
Asan yung apron ni mama? Alin, nilinisan ko muna yung labangan? Linis.
Tapos na ako guys magwalis yan. Malinis na siya. Hindi naman malinis na malinis pero ayan, nabawasan yung kalat ba. Sinunog ni mama. Tapos, yan. Ito pa, dito pa. Yan, mga nano. Ayan, may sili dito. Ayan. Kuha tayo ng talbos ng kamote guys. At tayo ay mag-aalmusal. Meron kaming na-harvest kanina. May nakuha sila kayo ng itlog. Scramble egg natin. Mag-ano tayo? Kuha tayo ng talbos ng kamote. Ayan o, may talbos ng kamote dito. Tabi-tabi po. Ayan. Laga natin to. Masarap to. Fresh na fresh from ano, from bukid. Ang talbos lang nila tito is ay ano, ay, alam niyo ba yung kamoting Imelda? Ito yon, Imelda. Yun. Ito natawag na Imelda. May iba, madami kasing klase din ang kamote. May violet din. Yun. Para healthy ang ating kainin. Meron pa din doon eh, sa dulo. Punta tayo doon. Yan, hindi pa siya mainit. Makulimlim guys, oh. Yan, makulimlim. Ayan. Yung langka, oh. Nagputol-putol din pala. Tapos, gawa tayo ng sausawan mamaya. Na bagoong. Sarap naman talaga ito sausawan bagoong. Ayan. Nakita akong talong doon. Try natin kung pwede. Yung talong. Ayan. Maglaga tayo ng ano. Ano, talbos ng kamote.
Yung mga bata guys, gustong-gustong sumama dito kaso hindi sila makasama-sama kasi motor lang yung gamit namin. Eh hindi ano, hindi pwedeng tatluhan ang motor. Sasama sana namin si Say o kaya si Rayjun. Yun. Hindi namin sila maisama, kami dalawa lang. Yung siguro the next day, yung wala na silang ano gagawin na online classes yun. Tapos sasakyan na lang yung dadalhin namin yun. Para lahat makapunta dito. Saan na tayo pumunta ah? Ito, oh, talbos. Yan. Yan. Sarap ito mamaya. Kunti lang yung ating kukunin kasi baka di kumain sila mama. Nanawa na ba? Oh. Nanawa na. Yan. Oh. Ang talbos ng kamote. Tapos yun. Yan, okay na to. Tapos, punta tayo doon sa ano. Tingnan natin yung ano, yung talong ni mama. Kung pwede na yung talong. Pitasin natin yung talong. Kasi layot-layot na din naman siya. Ayan o, talong. Pwede na to. Talong. Talong. O, diba? May ulam na tayo. Laga lang natin to. O. Yan. Magluto muna tayo. Kasi magluluto din kayo mamaya ng ano, ng pakain sa mangyan. Yan. Sili. Patay ng sili. Para sa bagoong. Maanghang ata ito eh. Ano? Labuyo.
Maanghang yan. Sa Manila, mahal ang kan.
Oh. Oh. Laga lang natin to. Okay na. Ay, ba't may itlog dito?
Nasaan? Ay, tatapon na.
Baka ano, kung balot yan, lulutuin ko yan.
Tatapon na.
Meron kang papakain naman yan, Mon?
Meron dalawa.
Ngayong umaga? Magluto tayo. Yun, sinunog ni Mama yung winalis ko.
Ayun, oh, hinalo-halo na ni ano, ni Kuya, yung ano, yung abono. Yun, hinahalo na. Mix, mix, ni sila mix. Yun. Ito yung ating napitas. Ito yung ating napitas. Ayan. Yung ating napitas, tapos yung na-harvest kanina, lutuin natin scrambled egg yan. Para makapag-almusal na tayo. Lutuin natin guys yung ano, yung scrambled egg. Fresh. Ayan. Doon, punta tayo dito. Yan guys yung trailer na tinatawag. Kuliglig. Diyan isasakay yung ano, diyan isasakay yung mga abono papunta doon sa maisa na aabonuhan doon sa amin doon. Yan. Yan.
Mo bala, diba? Ha? Diba?
Oh.
Kaya.
Kaya. Oops. Galing oh. Yan yung abono, isasakay nila doon, dadalhin doon sa bukid. Diba?
Mamaya na.
Ayan na yun lahat, abono mon.
Oh, yan na.
Di pa, marami pang iba.
Ah.
Inihalo na ko yung urea triple 14.
Uy, bagsak!
I-mix na yung triple 14.
<laughs>
Pwede na nga, eh, di kailangan ay ano eh. Ingatan.
Mabilis lang siguro lang maabonoan yun. Ano ho?
Oh, sandali lang yan.
Sandali lang.
Oh, baka malaglag ha. Ilang bag yan?
Pinasa ko yan, bilangin, baka maiwan.
Walo. Walo. Yung tubig.
Tubig pa.
Tubig dyan sa tubig.
Tat pinuno mo mon. Kukunti.
Hindi sana naman pagka
Ah.
kalahati yan.
Malaglag ang ano. Ayan guys, oh, yung wala doon, ano yun, ano yun, mangyan yun, yung nagmumotor na yun. Yun. Galing oh. Yun, kain na tayo. At kami naman po ay kakain na. Kakain na kami. Best ang ulam dito sa probinsya, buhay bukid. Oh, ito oh, organic ito. Yung egg, scrambled egg, tapos ito, pinitas ko doon. Ah, tinalbos pala doon sa labas. Sa kayan. Tapos may bagoong tayo. Ay, yung sili pala natin mo, nasan na?
Ayan, sa ibabaw.
May sili ka ba?
Ayan, nasa ibabaw na.
Ah, ito pala. Nandun ang sili. Wala tayong kalamansi. Sina Miriam dati lagi maraming kalamansi. Wala na din ano ho.
Ayan.
Guys, andito tayo ngayon sa ano, sa maisan, yung papaabunuhan.
Tayo.
Natawag nila mo.
Aha. Yon. Pakita ko sa inyo guys yung mga nag-aabuno. Yon. Sila yung mga nag-aabuno guys. Yan, oh, yan. Saka yung mga kasamahan nila. Yun, yun na. Yun. Ito oh, may naabunuhan na sila dito oh. Ito naabunuhan na nila ito, itong diretsong ari. Ito doon, hanggang doon. Ayan, puntahan natin siya. Puntahan natin yung ano nag-aabuno. Pag ito guys, ano, naulanan or ano, na water pa man ng tubig, gaganda na yan guys. Mas lalaki pa siya. Yan. Ito sila oh.
Nandun yung asawa ko nandun sa dulo. Mas nauna siya dito eh. Ala, ba't ito natumba? Kawawa. Tayo natin siya. Yan. Para ano, sayang kasi. Mahal ang binhi. Nakakalat-kalat yung mga abono guys. Oh, yun. Ayan sila. Yan. Punta tayo dun. Yan. Eh. Oh, ang bilis niya. Ay, kabilaran pala ang gawa mo.
Lahat po kami para madali.
Para mabilis. Marunong din ako magganyan. Kaso ang alam ko dati, yung parang straight lang ng ganon. Ang gawa, ganyan pala. Double purpose pala yan, no?
Para po madali.
Oo.
Isa-isa lang matagal.
Ah,